Kalain sang feeling, ano, especially sa akon, <laughs> just remembering it, no, it makes me emotional because syempre paminsaron mo, pamilya mo, ara dira sila ya sa Pilipinas, ara sa Iloilo. Tapos ikaw ya ari ka diri, so what if it will happen? Because when you receive the RCB, the alert, pakulbaan ka mo, threat of air attack.
Yes.
Amo nang ginahambal nga threat of air attack. So paminsaron mo, linibo na bala ka drones, ano klase ni, basi mapanaugan ka na sa missile or what. So Tuesday, Wednesday gid siya nga grabe ang emotion sa mga tawo. Thursday, wala gid ko naglakat sa work, nagtulog lang ko bilog nga adlaw kay daw ginerbyos ko nga grabe ang kulba ko nga pamatyagan ko, kinahanglan ko magtulog the whole day just to recover because sa emotions mo bala. Damo ka ginapaminsan mo and knowing pareho sa akon, ako ya kag si Daria, automatic ma-accommodate kami ya nga if ever nga i-repatriate.
Yes, yes.
Makasakay kami, no, kung magpadala ang gobyerno sa Pilipinas ang eroplano, makasakay kami. Pero mabilin ko ang akon nga husband. Kay mga Filipino citizens lang.